Palatandaan na ikaw at Pinoy. Ganito sumagot sa tanong. Kumain ka na ba? Sagot, busog pa ako. Ulitin natin ang tanong. Kumain ka na ba? Sagot, mamaya na. Gigil mo ako eh. Isa pa. Kumain ka na ba? Sagot, diet ako. Move on na tayo sa tanong kung kumain ka na ba? Ang tanong, nasaan ka na? Sagot, on the way na. Ang tanong, nasaan ka na? Sagot, traffic. Ulitin natin ang tanong, nasaan ka na? Sagot, malapit na ako. Ang tanong, bakit wala ka kahapon? Sagot, absent ako eh. Ang tanong, anong oras na? Sagot, maaga pa. Ang tanong, paano mo ginawa yan? Sagot, madali lang. Ang tanong, nandyan ba nanay mo? Sagot, bakit po? Ang tanong, sasama ka ba? Sagot, sasama ba siya? Tanong, bakit di ka pa tulog? Sagot, gising pa ako eh. Mapapakanta ka na lang ng kalma, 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 hay nako. Tanong, saan ka pupunta? Sagot, dyan lang. Huling tanong, anong ulam? Sagot, nasa ref. Ulitin natin ang tanong. Anong ulam? Sagot, nandyan sa mesa. Gigil mo ako eh. Isa pa. Anong ulam? Sagot, ubos na. Ubos na. Oo, ubos na rin ang pasensya ko. Hay nako. Kaway-kaway sa ating mga Pinoy. Relate much ka ba? Salamat. Mapapa, that's life ka na lang.